Hello, welcome to my another video. This is Aecy Shya. So, pasensya po, no? Humingi po ako ng paumanhin, pasensya sa mga subscriber ko na matagal-tagal na hindi ako nakapag-upload ng video dahil busy ako sa daily life ko. <laughs> No? Kagising, maghahanda ng almusal, no? Tapos, ihanda yung mga kailangan ni mister papuntang opisina, tapos magwawalis, maglilinis, maglalaba, no? Tapos, nahirapan pa ako sa pagkagawa ng routine ng asawa ko. Although, dalawa lang naman kami dito sa loob ng bahay, pero akin lahat, ha? Kaya sinasabi ko sa inyo, no? Sa mga nagtatanong sa akin, yun lang nga lang, matagal. So, pasensya po. Pero pag nabasa ko yan, nagre-reply ako, sinasagot ko yung mga tanong ninyo. Kung hindi ko masagot yan, hintayin niyo. <laughs> Hintayin nyo kung kailan ko reply yan. Pero kung importante talaga, no, makita nyo messenger ko, tumawag kayo, <laughs> no? Kung naka-online ako, kung naka-online, di okay. Pero kung offline, di pasensya, no? So, update ng buhay ko sa loob ng 6 na buwan na wala akong ina-upload na video dahil dito busy ako sa loob ng busy ako sa araw-araw. Magluto, maglinis, maglaba, ano pa, <laughs> magchika-chika, makimarites sa mga friends ko na nagtatanong. Pero yung mga na-close ko yun ang nagtatanong sa akin. So, maraming nangyari dito sa buhay ko. Maraming nangyari. Minsan, madidinig nyo may ingay sa labas. Hindi ako makagawa ng video. Minsan, nakalimutan ko na yan kung anong isasabi ko <laughs> sa video ko kasi paulit-ulit na lang. Minsan, may ingay dyan, nagtitinda. Minsan, may mga nagchikaan dyan. Minsan, merong sasakyan na maingay yung, ano ba, yung fabricator niya, iwan, yung busina, maingay. Marinig yan sa video ko. Kaya hindi ako gumagawa ng video, nanghihinayang ako. Wala na ako ng gana. Nawala na akong gana maggawa ng video dahil dito. Ingay. Hindi naman ako makalabas labas dyan na mag-video-video. Parang kasing mga langaw to eh. <laughs> Na parang kung saan ka doon naman susunod-sunod. Pero sa totoo lang, hindi ako gumagawa ng video sa labas. Dahil iniwasan ko kung mga problema na ma-encounter ko. Alam niyo naman, ano to Muslim, tapos mga conservative, <laughs> mga ano ba, parang taga-bukid ba, <laughs> joke. Yun. So, daily life, yun ang update. Ano pa? Yun. Kung ito may isasabi ko sa inyo, pag malapit ng Ramadan or kasagsagan ng Ramadan na hindi kayo ma-replyan ng mga boyfriend niyo, hintayin niyo. Kasi pag araw, hindi yan sila maka-reply sa inyo. Hintayin niyo dahil kung mag-fasting sila or hindi inom or hindi kakain, kasama na yan sa ano nila, sa religious, ano ba? <laughs> Yun. So, update ng buhay ko. Busy ako talaga sa araw-araw. Kaya minsan, sumasagi sa utak ko yung tagal-tagal na hindi ako nakapag-upload ng video. Ano ba ang ginawa ko sa buhay ko? <laughs> Yun, minsan, tinatamad din ako kasi yung utak ko hindi gumagana. Meron akong isi-share sa inyo lahat-lahat. Kung pwede lang naman imagine ko yan, gagawin ko. Pero walang magawa dahil mag-isa lang ako sa loob ng bahay, akin lahat. Ako tagaluto, tagalaba, taga-taga, tagalinis, no? Minsan, ano pa. So far, ang pagsasama namin ng aking asawang Pakistani, ganun pa rin. Tapos, medyo masaya na. Palaging naglokohan, palaging katyawan, kasama na yun sa, ano, sa isang mag-asawa na merong away, tampuhan, merong hindi magkaunawaan, magkaintindihan, magkaiba yung ano, lalong-lalo na magkaiba yung ano namin, yung nationality. <laughs> Pero easy lang, easy peasy, pwedeng i-deal, pwedeng i-bulsa, pwedeng itikom, grab natin, di ba? Kasi kung makitid at ano ba, hindi mahaba yung pasensya mo, ay lagi ka talagang mainis, no? Maiinis ka talaga. Pero sa tao naman yan, di ba? Kung kaya mong sakripisyo or dahil mahal mo ang isang tao, gagawin mong lahat, di ba? So, yun ang update sa buhay ko. Sa loob ng 6 na buwan, marami nangyari. <laughs> Mga bilihin dito, nagsitaasan. Hindi na makontrol. Sumasakit na yung bulsa ko. <laughs> No? So, marami pa akong isi-share sa inyo dahil palapit na ang Ramadan, medyo easy-easy na yung gawain ko dahil <laughs> focus tayo sa ano nila, <laughs> sa ano event na Holy Month. So yun lang. Kung meron kayong itanong, ilagay ko dito yung messenger ko. Pero sa huli ng video ko, huwag kayong mainip ha. I-swipe lang. <laughs> I-swipe lang or pag ganun lang oh. Kung may mga problema kayo, pag-usapan natin. Pero yung mga family problems at financial problems, hindi ako pwede dyan. <laughs> Hindi, wala yan sa ano ko, theory, okay? Yun lang.